Hi guys, hali kami kina Mawing, marangoy, tapos nakita namo kali, aroy guys, abang yapar na yuta. Hali ang gador sa piliw. Hay pa pali ang isda oh. Guno yata kali, guno. Guno. Bang yapar oh. Dapat nagraya kita't pangsikpaw. Abang ramo oh. Guno. Abang yapar. Oh, abang ramo oh. Ay oh. Ay, abang ramo. Ay! Ay, ang ganda!
Ang ganda!
Oh, ang ganda ng isda. Abang yapar. Ay, oh. Ay, oh, abang ganda oh. Abang yapar ang yuta. Ay, oh. Aroy kali, aroy, pangitom gaduraw.
Ha?
Pangitom, oh.
Ha?
Pangitom. Abang ramo. Sabay-sabay sinra. Sabay-sabay. Ay, oh. Lapit tayo. Lapit tayo, hali sa yuta. Aroy, yaters, dapat nagraya. Ay, oh, aroy, oh. Dapat nagraya ako't sikpaw. Ay, oh. Ay, oh. Aroy, abang ramo. Ay, oh, oh, oh. Ay, ang ganda. Ang ganda, oh, hi. Ay, mali, mali sa ako. Aroy, yaters, abang ramong isda. Ang daming isda. Aroy, abang kayap sa siki. Hali sa ako, siki. Hi guys, kaluoy kali oh, namatay. Baka naipit sa karamuan. Guno.